Dede time. Ayan. Dali, mayos ka para makaano yan. Hindi yung eh, susundan pa naman yan mamaya pa. Dede time. Wala, dyan sa likod, dito. Yan, sige. Makipag-agawan ka. Malalaki na sila. Tumatahol-tahol na, akala mo na may korek. Ang liliit pa nga.
I will choose Super Psychic. Your superpower is telekinesis, so you can take out your enemies in a lot of creative ways by just throwing them around or throwing objects at them. And I want Super Brush, who can bring drawings to life as powerful weapons. And I think I want Super Sharp, capable of cutting through pretty much anything. Download the Superhero League now and create your ultimate super team.
Buti naman at maganda yung ano mo, pagkahiga para makadede lahat. Mahigit na sila dalawang linggo. Ano na sila, twenty-five days. Merong isang ano lang, singkit. Sing, di isa lang yung ano, dilat ng mata. Kaya one eye. Itong dark. Yan siya. One eye. Parang tao lang din. May kumpleto, may hindi. Di ba? Hindi. Bakit? Hindi ka pa ba nakakaano? Ah, naka, ano na siya ng dede. Pag wala na, hanap na naman sila ulit.
Hmm. Diba? Buti na lang. Where's your slipper? Sige. Agawan, agawan. Buti na lang, lima lang sila. Hmm, isa. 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 <laughs> Ay, yung kamukha niya. Hmm, sige. Ngagaw na, nangangagaw na. Yan. Nakakatuwa lang pag mga ganyan pa. Pero pag malalaki na, naku po. Pero yung dalawa niyan, meron na may-ari. Yan na. Ano na yan, pag ganyan. Lalayas na naman yan. May isa na doon sa likod. Hmm. Maya-maya yan, aangat na yan. Iiwanan na naman yung kanyang mga anak. Yan, nililinis na niya yung ano ng mga anak niya. Naglilinis siya, naglilinis. Hmm, isa, ayun. Ayun mo naman, nandoon yung isa.
Yes na. Sabihin mo na si John Ray dyan para makabunot naman dito yan.
Hmm, marunong na sila maglakad eh.
Yung isa nasa likuran.
Yung nilabas niya yung damit. Ha? Ang problema.
Ano naman siya eh.
Sabi niya nilabas yung yung ano nga eh. Man.
Hmm. Ay, yung nilabas ko, yung basa yun.
So, sa ulan. Sa ulan pansin. Tama sa mata. Bulag, bulag. Bulag na baba.
<laughs>
Sige na.
Ano yung CHUCHAI? Ha? Ano yung CHUCHAI? Hmm. Saan ka naman pupunta? Tingnan mo. Iniwan na naman niya. Hmm. Ayan. Yung si One Eye. Yung dark. Kaya, eh, gaganon lang natin to para hindi sila maka, ano, makawala.